Attention mga senior citizens, may bagong batas para sa inyo. Mga anak na inabandona o pinabayaan ng kanilang mga magulang na senior citizens na ay pwede nang makulong. Ano sa tingin mo? Pabor ka ba? Naging bahagi ng ating kultura ang pag-aalaga sa ating mga magulang pag nagkaedad na. Sa ngayon ay may halos na eight point five million senior na sa buong bansa at hindi lahat sila ay nasa maayos na kalagayan. Iba-iba ang kanilang mga estado sa buhay katulad ng alaga pa rin sa kanilang bahay ng mga anak, pinaubaya na sa home for the aged at tuluyan ng inabandona. Nag-, nag-iisa na lang sa buhay dahil walang asawa o anak. Nais ng isang mambabatas na mapabuti ang lagay ng mga senior citizens kaya ihinain niya ang batas na Act of Providing Parent Support. Ayon sa N C S C o National Commission of Senior Citizens, basta makakabuti sa mga seniors, ito ay kanilang papaboran.
Kung hindi, binibigyan ninyo ako ng paraan upang ma-explain natin yung pananaw natin sa batas na or sa bill na ito. Unahin ko lang po kami sa komisyon, anything that will benefit our senior citizens, we welcome that. Mm-hmm. At kami ay nagpapasalamat sa ating mga mambabatas kasama si Senator Ping Lacson.
Layon nito, matiyak na hindi iiwan ng mga anak ang kanilang may edad na magulang sa kanilang oras na pangangailangan. Sa panukala, ang mga magulang na nangangailangan ng suporta ay maaaring maghain ng petition for the support sa korte. Ang mga anak na di makakasunod sa support order ng korte ng tatlong sunod-sunod na buwan na walang dahilan, may maaari silang makulong mula isa hanggang anim na buwan at may multa ng one hundred thousand pesos. Ang mag-aabandona naman sa magulang ay maaaring makulong mula anim hanggang sampung taon at magmumulta hanggang three hundred thousand pesos. Ayon kay Ping Lacson, hindi kasama sa obligadong suportahan ng anak ang mga nag-abusong nananakit, nag-abandona ng anak pero kailangan niyang patunayan sa korte. Hindi rin daw pananagutin ng mga anak na walang kakayahan financial para tumulong. Sabay pagdidiin ng shared responsibility ng mga anak at ng gobyerno ang pag-aalaga sa mga nakakatanda. Nakatakda rin sa batas na dapat ay may pasabilidad ang mga matatanda.
May mga kaso din kasi na mga magulang ang mga nag-abandona sa kanilang mga anak kaya di rin natin sila masisi kung sila din ay ganoon ang pananaw sa buhay. O kaya ay di sapat ang kinikita ng anak para suportahan pareho ang kanilang mga magulang at kanilang mga pamilya. Ano sa palagay mo, makakatulong ba ito o magkakaroon lang ng di pagkakaunawaan sa isang pamilya? Maraming salamat po sa panonood at huwag niyo lang pong kakalimutan hit ang bell, like, subscribe para updated po kayo sa mga bago namin video. Mula sa Promag T V, God bless.